Ang mga nagugutom ay inyong pakainin, ang mga walang tirahan ay inyong patuluyin. Ang mga walang maisuot ay inyong bigyan ng mga damit. At sa mga nangangailangang mga kamag-anak ay huwag kayong magkakait. Kung magkagayon, sisikat ang liwanag sa inyo at matutulad kayo sa bukang liwayway, hindi magtatagal at manunumbalik ang inyong kalusugan. Ipinapakita ng Diyos na ang tunay na kabanalan ay napapatunayan sa pagmamalasakit sa kapwa. Ang mga nagugutom ay inyong pakainin, ang mga walang tirahan ay inyong patuluyin. Ang mga walang maisuot ay inyong bigyan ng mga damit. At sa mga nangangailangang mga kamag-anak ay huwag kayong magkakait. Ang pananampalataya ay dapat makita sa gawa. Hindi sapat ang pagdarasal at pag-aayuno kung walang kasamang pagkilos. Ang Diyos mismo ang nag-uutos sa atin na tumulong sa nangangailangan, magbigay sa nagugutom at kalingain ang mga mahihirap. Ang tunay na kabanalan ay nasa pagmamahal sa kapwa. Ang pagsunod sa Diyos ay nakikita sa pagpapakita ng malasakit sa mga nangangailangan, mga nagugutom, walang tirahan at walang maisuot. Hindi tayo dapat magkait sa ating pamilya at kapwa. Minsan, madali tayong magbigay sa iba, pero nakakalimutan nating tulungan ang ating sariling pamilya. Itinuturo ng talatang ito na ang ating pagmamahal at pagtulong ay dapat magsimula sa ating tahanan at lumawak patungo sa ating kapwa. Ano ang gantimpala ng paglingap sa kapwa? Kung magkagayon, sisikat ang liwanag sa inyo at matutulad kayo sa bukang liwayway, hindi magtatagal at manunumbalik ang inyong kalusugan. Sisikat ang liwanag sa ating buhay, ang isang pusong mapagbigay ay nagdadala ng kaliwanagan, kasiyahan at kapayapaan. Marami ang mayaman sa materyal na bagay, ngunit salat sa tunay na kaligayahan. Hindi nila nararamdaman ang kasiyahang dulot ng paglilingkod at pagtulong sa kapwa. Kung alam lang sana nila kung gaano kagaan sa pakiramdam ang tumulong sa iba at ibahagi ang kanilang yaman, muling manunumbalik ang ating kalusugan. Hindi lang espiritual na pagpapala ang maaaring matanggap natin, kundi pati ang kagalingan ng ating katawan at isipan.
Kapag nakatuon ang ating atensyon sa pagtulong sa iba, kadalasan nawawala ang labis na pag-aalala natin sa ating mga problema. Nababawasan pati ang ating stress na nagdudulot ng maraming karamdaman. Mararanasan natin ang tunay na kagalakan sa Panginoon. Ang pagbibigay at pagmamalasakit ay nagdadala ng kagalakang hindi kayang ibigay ng yaman o material na bagay. Pagnilayan natin, paano ko naipapakita ang aking pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan? Mayroon ba akong kamag-anak o kakilala na nangangailangan ng tulong na maaari kong abutin? Paano ko maisasabuhay ang tunay na kabanalan sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa? Panalangin. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad sa pagtulong sa aking kapwa. Huwag mo akong hayaang maging makasarili o walang pakialam sa mga nangangailangan. Naway maging daluyan ako ng iyong liwanag at biyaya sa iba. Amen. Ang tunay na pagsamba sa Diyos ay hindi lang sa salita, kundi sa gawa, sa pagmamahal at paglilingkod sa ating kapwa.